Kakain na! Mga katropa, guys, nandito po tayo ngayon sa Barangay Sico, Lipa City sa Batangas. At guys, dahil nag-crave po ako sa sisig, nabalitaan ko dito po sa Barangay Sico ay meron pong authentic Kapampangan style sisig. So guys, ito po sa likod ko, makikita nyo, yan po yung Bale Sisig. So guys, meron po silang authentic baka sisig. So guys, susubukan natin yan, tara.
Let's go! Good news po sa mga tropa natin Batanggenyos. Hindi nyo na po kailangan pumunta ng Pampanga para makatikim ng authentic Kapampangan dishes. Meron na po dito sa atin sa Lipa City, Batangas. Ang Bale Sisig po ay nag-open noong August twenty twenty-four. Malawak, malinis at maaliwalas po ang kanilang lugar. Lalo tuloy akong ginanahan kumain guys. Kaya ito na, simulan na po natin ang pag-order. Napakarami pong pamimilian sa kanilang menu. At ito na nga guys, dumating na po yung mga pagkain na in-order natin. Let's go guys, simulan na po natin to. Kakain na! Simulan po natin ang ating food review dito po sa kanilang bestseller na original sisig baka. Dito lang po ako nakakita ito. Dito ko lang din po ito natikman. Masasabi kong panalong panalo po ito para sa akin dahil masarap po ang lasa, lalong lalo na't mainit-init pang isa-serve sa inyo sa sizzling plate. Masarap po itong gawing pulutan at masarap din po itong ipartner sa kanin. Kanya-kanyang tip na lang po. At guys, tingnan nyo, ang dami po ng servings nila. Hinding hindi ka mabibitin dito. Tamang-tama rin ito pagsaluhan. Open po sila daily from Monday to Sunday, eleven A M to twelve midnight. Isa pa sa mga nagustuhan ko ay ang kanilang chicken oil na sila mismo ang gumawa at nagtimpla. At sabi nila ay perfect daw po itong kapartner ng kanin. At ayun na nga guys, sumarap na! At ang sunod po natin ay dito ko lang po ulit nakita at natikman ang kanila pong Shanghai Sisig. At ayan guys, kita nyo na malalaki at madami po ang kanilang servings. Bagong luto po nila itong ibibigay sa inyo. At another perfect combination po dito po sa kanilang Shanghai Sisig, yun pong kanilang homemade na suka. Ayan guys, lalo na talaga pong sumarap. At ang ganda ng pagkakaluto ng kanilang Shanghai Sisig, napaka-crispy, lalo talaga akong ginanahan kumain. So guys, huwag niyo palampasin na matikman ito. At katulad nga po ng kanilang sisig baka, perfect din po itong pampulutan. Sinubukan ko din ang isa sa legit na timplang Kapampangan, ang kanilang tosinong Kapampangan Meal. O dito po sa atin ay kung tawagin ay tosilog. Masarap at unique ang lasa nito, talagang Kapampangan style po. Masarap din po itong kapares ng kanin, lalong-lalo na nung nilagyan ko ng kanilang chicken oil. Katulad po ng nabanggit ko kanina, lahat po ng inyong o-orderin ay lulutuin pa lamang, kaya't maghihintay po kayo ng konting panahon. Pero wag po kayong mag-alala dahil pwede po kayong humigop ng kanilang unli sabaw.
Nga po pala, kung hindi po kayo makakapunta sa kanila, ay maaari po kayong umorder through Foodpanda at Grab. Subukan naman po natin ang version nila ng sikat na pagkain Batanggenyo, ang bulalo. Sabi nila ay matagal po itong niluto kaya naman talagang napakalambot po ng laman. Ayan guys, kita nyo, enjoy na enjoy ako sa pagkain at napahigop na nga ako ng bulalo. Ayan guys, may kasama rin po itong mais at saka mga repolyo. At guys, very affordable po ang kanilang bulalo. Sa halagang one hundred ninety-nine ay mae-enjoy nyo na po ang gantong karaming bulalo. Isa na po yata ito sa pinakamurang bulalo na nakita ko. At ito naman po ang ilang pa nilang updated na menu kasama na po ang mga prices. Pakipost na lang po para makita nyo mabuti. At ito nga pala, na-curious po ako sa lasa dahil ngayon lang po ako susubok nito. Ang sikat na Kapampangan drink na kung tawagin nila ay Yakult. At hanggang ngayon nga guys ay hindi ko pa rin alam kung saan ito gawa. Pero masarap, medyo matamis at medyo maasim. Kung meron po kayong iba pang mga questions and inquiries ay mag-P M lamang po kayo dito po sa kanilang official Facebook page. Oh, ano pang hinihintay mo? Huwag ka na magpahuli at pumunta ka na sa Bale Sisig. Isama mo na ang buong pamilya at ang buong tropa dahil basta sisig, Bale Sisig. At sabi nga nila, Mekeni Cabalen, malaos ko po, magsisig tamo.
Woo!